Hey yo, what's up mga kabatak? Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong video na naman ang ating gagawin ngayon ng araw na ito. At today is a good, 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 good day. Dahil ngayon ay magde-date kami ni Lizeth kasama si Ninong Ronnie tsaka si Ninong Daisy pati si T. Rosdale. Dito lang sa may malapit sa Shell, sa dati kong pinagtrabahuhan, sa Cafe Lucas. Doon yata yun, basta Cafe Lucas yata yung kakainan namin. So, let's go! At uh, naka-prepare na ako, mga kabatak. Ayan, no? Naka-prepare na po ako. Ito yung suit ko, naka-camouflage yan. Tapos, long sleeve kasi medyo malamig ngayong gabi. Tsaka, ay, ngayong maghapon na kasi, hapon na. So, yon. At uh, kakaligo ko lang din mga kabatak. So, uh, kita-kits tayo doon sa Cafe Lucas mga kabatak. At hindi ko alam kung uh, anong kakain namin doon. Basta surprise kasi nagugutom ako. So magde-date kami. Kaming apat. Ay, lima kami. Bali, lima kami doon. Si T. Rosedale, ako, si Lizeth, si Ninang Daisy, si Ninong Ronnie. Yan. Yan. Yung si Ninang Daisy tsaka si Ninong Ronnie sa church kin sa, sa Labak. So, yun nga, no. Uh, hindi ako nakapagsimba nung Sunday kasi ang sama ng pakiramdam ko. Gawa ng sipon tsaka ubo. So, nawa ay gumaling na yung sipon tsaka ubo ko para, yun, magtuloy-tuloy na ang kagalingan. Yun. At, yun nga mga kabatak, at sisimulan na po natin ang panibagong video ngayong araw na ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe kay Carlong Batak, mag-subscribe ka na, mga kabatak yan dyan. So yon, pupunta na tayo ng Cafe Lucas. At yon, kakain tayo doon. Hindi ko alam kung anong kakain natin. So let's go mga kabatak, magsisimula na po tayo. In three, two, one, let's go. Si Lizeth nga pala ay nasa baba. So baka, hindi ko alam kung nag-C C R yata siya. Uh, so pupuntahan na po natin siya. So yun na. At aalis na tayo. At naantay ko lang mag-render yung video yung ginawa ko. At yun nga. Uh, three, two, one, let's go! So eto yung girlfriend ko na, ayan. Na, ayan. So let's go. Pumunta na po kami ng Cafe Lucas. Uh, baka nandun na sila ni Daisy tsaka si Ronnie tsaka si Rosedale. So baka inaantay na tayo. So punta na tayo. Pupunta na po kami mga kabatak. Let's go! So ayun mga kabatak, nag-aabang kami ng tricycle. Walang tricycle dito sa B K. Isa lang pero wala, wala yung driver. Sura. So ayun no. Uh, mag-aabang kami ng tricycle doon sa may kanto pa. Tapos punta na kami ng pagupitan muna nito at magpapagupit pa siya ng kalbo. Ay ano, trim. Papatrim niya yung buhok niya. Na baby na. Papatrim mo buhok mo. Mapapatrim niya daw buhok niya. So ayun mga kabatak. Let's go. Let's go. Let's go.
At yun nga mga kabatak, at nakasakay na kami sa tricycle.
Doon.
Ha?
Yun doon.
Yun doon. Oo. Oh, so ayan, oh. Nakasakay na kami sa tricycle. Medyo maingay. So, tingnan natin ang kapaligiran, mga kabatak.
Kamukha.
Hindi na.
Naalala mo pa kamukha nun?
Hindi na, nalimutan ko na. Para siyang sunflower, flower, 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 flower.
O ba yun?
Sunflower, flower, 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 flower. Sunflower, flower.
Flowers.
Flowers to be, flowers to be. Medyo madilim na po at magpapagupit siya ng trim. Ano, bali clean cut gupit niya, clean cut. Gusto niya maikli ang buhok.
Kakaindi ako.
Ang buhok niya kasi hanggang ano, tiyan. Gusto niya hanggang ganito lang. Sabi niya, ganyan. Undercut. Papagupit siya ng undercut. No. So yun. Tingnan natin ang kapaligiran. Nagulat ako doon.
Oo ka.
So inabot na kami sa ng gabi sa daan. Sa kalye. Gabi na, gabi na. Naabot na kami ng gabi. Hapon na hapon.
A few moments later.
Dito kami ngayon sa pagupitan at papagupit si Lizeth. Papagupit siya ng trim. Tatanong ko kung anong gupit niya. Anong gupit mo? Ha?
Leia.
Ha?
Leia.
Yan o. Bagay sa'yo yan?
Nakita ko na yung ano, yung Cafe Luca.
Ha?
Nakita ko na. Ayun ako.
Kasi nga. Thank you po.
Cellphone ko.
Ha? Ay sa akin.
Cellphone. Patingin daw ng dulo ng video.
Hindi pa siya ginugupitan kasi ano, wala pang panggupit. Ay, baby na. Hindi pa siya ginugupitan kasi hindi pa siya handa. Ayaw niyang makatkatan. Ako nga, ang gupit ko, forma yun. O, di ba? Hindi na ako papagupit. Okay na yung ganitong gupit. Mga kabatak.
Yeah! So mamaya na lang mga kabatak, mamaya na lang. Tag life ako mga kabatak kasi makikicharge ako dito sa parlor.
Drive.
Makikicharge ako kasi lobat na yung, lobat na yung cellphone ko.
Ako short hair talaga yan.
Yeah. So ayun, ano, okay na. Naka-charge na. Ito yung gupit, ito yung buhok mo, baby, ah.
Bye-bye.
Ito po yung buhok niya mga kabatak. Et, ayaw niya na po ng buhok niya. Uh, dahil si ate ginupit niya yung buhok, ayan. Ito, ilalagay sa tinapay. Papalaman. Pwede yun, baby. Oh. Masarap to, masarap. Ano, sarsyadong buhok ni Lizeth Biado Silagan. So, antayin na lang natin yung finished product ng kanyang buhok mga kabatak. At pagkatapos gupitan, punta na kami ng Cafe Lucas at magde-date na kami.
Mahal kita, mahal kita.
Yan. Dito na kami.
Niloko kasi ako ni Carlo.
Baby. Lotte. At yun nga, nandito na kami sa Cafe Lucas. Kasama ko si Niti Rosdale. Si, ano, yan.
Carlo, Say cafe.
Si Nina Daisy. Ah, Cafe Lucas. Yes! Kasama ko si Nino Rolly. Yan. In-interview ko rin yung Rolly kanina. Si Rosdale yan. Yung, yung, yung cute niya tsaka yung cute niyang anak. Si Nathan.
Hi guys! Subscribe!
Baka napapanood ka ng papa mo.
Sabi mo, subscribe!
Ah, uh, yan.
Subscribe!
Sabi mo, subs ano, huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, tsaka turn the bells on para update kayo sa mga latest video na. So, kakain na kami. Yan, at uh, magpe-pray muna kami. Tapos yun nga, uh, subscribe, subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo.
Pray muna na.